To our tatay, Kuya Germs, tandaan nyo, kailanman hindi po kami nakakalimot sa inyo. Alam ko po kung gaano nyo kami kamahal. At alam mo rin, Kuya Germs, kung gaano ka namin kamahal. Mahal na mahal ka ng pamilya, ng buong pamilya Revilla. Kuya Germs, ikaw ang dahilan kung bakit kami nagkatuluyan ni Lani dahil sa GMA Super Show ay hindi namin nakakalimutan yon. At never mo kaming kinalimutan din. Kaya to you, Kuya Germs, happy 50th anniversary! Kala ko 50 years old, 50 years na pala in show business, Kuya Germs. Kulang pa ako doon sa edad na yon. Pero ganun pa man, Kuya Germs, mabuhay ka. We love you so much. At alam kong marami ka pang matutulungan. Talagang iba ka. Kung meron man sa industriya na dapat saluduhan, ikaw yon. Si Kuya Germs yon. We love you, Kuya Germs. Saludo kami sa'yo.
Happy 50th anniversary, Kuya Germs. I'm very happy and very honored that I am part of your 50th anniversary. At syempre, salamat sa lahat ng tulong mo sa akin. Happy, happy anniversary. I love you.
To Kuya Germs, na ama ng maraming nasa industriya, ako po yung maligaya na kahit papaano, eh, isa po ako sa mga taong natulungan nyo na nag-uumpisa po kami. Ikaw yung isa sa mga taong nagbigay sa amin ng opportunity na mailabas ang aming talent. Ako particularly sa pagsasayaw at ang buong Abstract. So thank you dahil naging parte po kayo ng buhay ko, and on your anniversary, I wish you more years in the industry. I wish you more people na mas matulungan nyo, na mas makitaan nyo ng talento, at you will always be an inspiration to so many. So, happy, happy anniversary po sa inyo, Kuya Germs.
Hi, Kuya Germs! Si Angelikadelacruz po ito. Happy 50th anniversary po sa iyo. Ang galing niyo po. And more power to you.
Kaming Abstract sa That's kami nag-start kay Kuya Germs. Happy anniversary, Kuya Germs. Salamat dahil naturuan mo kami <laughs> sumayaw. Hindi kami dati marunong pero nung ginawa mo kami regular sa That's dati, nahasa kami. Kasi yun, eventually naging artista. Kaya thank you sa tulong mo.
Kuya Germs, happy anniversary naman po sa inyo. Talaga namang ikaw ang, ano ba, legend? Ano pa bang matatawag namin sa'yo? Haligi ng showbiz? Haligi sa showbiz? Wala na akong masasabi kasi sobrang matulungin ka sa mga nagsisimulang mga artista at sana tumagal pa ang buhay mo. Of course, bibigay sa'yo ni God. Kaya ka binibless ni God kasi alam niyang hindi ka selfish.
Hi, Tito Germs! Happy anniversary!
Thank you for all the positivity po na binibigay niyo sa mga tao. Please continue to do that and I wish you po all the best. More power po sa'yo sa career mo and good health, syempre. Thank you po sa happiness na binibigay niyo for the past decades yun.
Ayan, kay Tatay Herman, Germs, happy anniversary po sa inyo. Siyempre po ako po, pupunta po ako doon. Siyempre, kailangan kong umattend dyan kasi tatay, anak niyo ako, kaya kailangan ko pumunta. Happy happy anniversary po. Eh, sana yung mga artista na inalagaan niyo dati ng That's, sana pumunta sila lahat. Ayun. Maraming maraming salamat, Tay. Happy anniversary.
Hi, Tatay! Happy 50th. Sana po hindi kayo magbago at maraming maraming pa po kayo mga batang nangangarap na matulungan. And good health to you and more, more power. We love you, Tatay.
Happy 50th anniversary po, Kuya Germs. Thank you po sa mga naturo niyo sa amin. And we're thankful na nakilala namin kayo. God bless.
Yun, congratulations, Kuya Germs. Maraming maraming salamat sa suporta na binigay mo sa akin. Siyempre, sa iyo ako nagsimula. Sana mas marami ka pang matulungan, mga baguhan at mga veteran na sa industriya. Ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo and more blessings to you. God bless.